Patuloy ang mainit na debate tungkol sa pinakamahusay na team ng U S A Olympic Basketball at ngayon sumali na sa usapan si dating Lakers center Dwight Howard. Sa panayam sa Gil's Arena, ang palabas ni Gilbert Arenas, ipinahayag ni Howard ang kanyang opinyon na ang two thousand eight team na mas kilala bilang Redeem Team ay walang duda na mananalo sa isang seven-game series laban sa twenty twenty-four team or ang Avengers team. Ang two thousand eight team ay nagkaroon ng misyon na bawiin ang gintong medalya matapos ang isang hindi kanais-nais na pagkakakuha ng bronze medal noong two thousand four at nagtagumpay nga sila dito sa Beijing Olympics kung saan nakuha nila ang gintong medalya at dito nagsimula ang sunod-sunod na pagkakapanalo ng limang gold medals. Binibigyang diin ni Howard ang kabataang talento ng team na ito, kabilang na ang prime Kobe Bryant, batang LeBron James at iba pang superstar tulad nina Dwyane Wade at Carmelo Anthony na lahat ay nasa kanilang mga prime. Sa kabaliktaran, ang twenty twenty-four roster ay may average na edad na humigit kumulang thirty years old at maraming players ang lampas na sa thirty. Ang tanging natitirang miyembro mula sa two thousand eight team ay si LeBron James na magiging forty years old na sa December. Ang mga batang players sa twenty twenty-four team ay hindi pa nagpakita ng parehong antas ng dominasyon tulad ng kanilang mga naunang henerasyon. Parehong walang talo ang dalawang team sa kanilang mga torneo, ngunit ang determination ng Redeem Team na bawiin ang kanilang status ay maaaring magbigay sa kanila ng kalamangan sa pag-matchup na ito. Kayo mga tropa, sino ba sa tingin nyo ang mananalo dito? Ang two thousand eight Redeem Team ba or ang twenty twenty-four The Avengers Team? Sa kabilang banda, sa pagpasok ng twenty twenty-four to twenty twenty-five season, ang Los Angeles Lakers ay hindi gumawa ng malaking pagbabago sa kanilang lineup mula sa nakaraang taon maliban sa pagdagdag ng rookies na sina Dalton Knecht at Bronny James. Ngayon, maaring magkaroon pa sila ng pagkakataon na mag-trade or pumirma ng free agents bago magsimula ang season sa Oktubre. May inililabas nga na isang trade scenario itong si Grant Hughes ng Bleacher Report. Ayon kay Grant Hughes, maaaring makuha ng Lakers si Jerami Grant ng Portland Trail Blazers sa pamamagitan ng isang trade na magpapadala kina Knecht, Rui Hachimura, Gabe Vincent at isang twenty twenty-nine first round pick sa Portland. Si Grant na may average na twenty-one points at forty point two percent shooting mula sa three-point range noong nakaraang season ay magiging malaking tulong sa Lakers bilang third option sa likod nina LeBron James at Anthony Davis. Gayunpaman, ayon kay Sean Highkin ng The Rose Garden Report, mataas ang hinihinging presyo ng Blazers para kay Grant na naglalaman ng dalawang first round picks. Sa kabila nito, sinabi ni Anthony Irwin ng Lakers Daily na hindi gusto ng Lakers ang presyo na ito. Ang pag-trade kay Knecht ay maaaring magpabago sa hinaharap ng Lakers, ngunit makapagbibigay ito ng mas malakas na contender ngayong season. Samantala mga tropa, sa panibagong season ng N B A, mataas ang inaasahan ng mga fans at N B A analyst para sa Denver Nuggets na umaasang makakamtan nila ang kanilang mga layunin sa tulong ni Russell Westbrook. Sa isang koponan na puno ng talento at mataas ang competitiveness, tinitingnan nila ang posibilidad na makapasok sa playoffs at magbigay ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga. Ang Nuggets ay kilala sa kanilang solidong lineup kasama ang kanilang star player na si Nikola Jokic na ang pagiging M V P sa nakaraang mga taon ay nagpatunay ng kanyang husay sa laro.
Sa pagdagdag ni Westbrook, na kilala sa kanyang explosiveness at matinding dedikasyon sa court, umaasa ang Nuggets na makakamit nila ang mas mataas na antas ng laro. Ang kombinasyon ng kakayahan ni Jokic at ang enerhiya ni Westbrook ay inaasahang magdadala ng bagong dynamic sa koponan. Hindi maikakaila na ang presensya ni Westbrook ay magdadala ng karagdagang lakas sa depensa at opensa ng Nuggets. Ang kanyang malakas na pag-atake at pambihirang kakayahan sa pagkuha ng rebounds ay magbibigay ng malaking tulong sa pagbuo ng mas matibay na strategy para sa koponan. Ang Nuggets ay naglatag ng masusing plano upang mapanatili ang magandang pagsasama-sama ng kanilang mga manlalaro at tiyaking ang kanilang laro ay magiging balanse sa pagitan ng opensa at depensa. Sa pagpasok ng season na ito, ang Nuggets ay umaasa na sa ilalim ng pamumuno ni Coach Michael Malone. Ang kanilang kombinasyon ng mga star players at bagong lakas mula kay Westbrook ay magbibigay sa kanila ng pagkakataon na umabot sa mga matataas na yugto ng playoffs. Kung magtatagumpay sila ay maaari nilang makamit ang pangalawang kampyonato at ang matagal na rin na inaasam ni Westbrook na N B A Championship.